Miusbaw karon ang presyo sa mga bulak nga ginabaligya sa mga flower shop dinhi sa Kidapawan City tungod sa selebrasyon sa Valentine's Day karong February 14, 2025. Kini ang gikumpirma sa usa ka flower vendor nga si Nicodisa Latagan sa dihang gikahinabi kini sa Brigada News FM Kidapawan.
Naa gyud, sir, dako gyud kay kausaban gyud sa atong presyo sa atong mga bulak. Ang presyo na sa atong mga bulak karon dili na mo otro. Mao na na inya among kuan gyud na mo ana. Kanang depende gud sa kanang na may mahalo na balot kani oh, overlap, abaka. Mahal-mahal gyud na.
Ang kasagaran nga mga bulak nga ginapangita sa mga customer panahon sa pagsaulog sa adlaw sa paghigugmaay mao ang rose, baby's breath, carnation ug uban pa. Ang regular price sa rose, 20 pesos lang ang isa ka buok, apan karon 75 pesos na. Ang regular price sa baby's breath, 20 pesos lang ang isa, apan karon 75 pesos na. Ang nakabukay nga rose nga ordinary sa wala pa nagmahal, 600 pesos lang ang isa ka dosena, apan karon 1,200 pesos na ang presyo niini. Mga kabrigada, mao kini ang bulak nga gitawag og stargazer nga gikaingong pinakamahal nga bulak tungod kay ang isa lamang kabuok niini, ang regular price anaa sa 400 pesos, apan sa panahon sa Valentine's Day mahimo ng 500 pesos ang isa ka buok niini. Pero kung ibutang kini sa bouquet, ang presyo niini anaa sa 800 pesos. Gipahayag usab ni Latagan nga daghan gayud ang nagapamalit og bulak panahon sa Valentine's Day aron ilang ihatag sa ilang Valentino o Valentina.
Daghan gyud mamalit, mga lalaki ana. Ah, apay mga babae pud mamalit pero kasagaran gyud lalaki gyud siya.
Magkaganan sa pumudako ana.
Ah, tama-tama ra pud siya kay mahal man kumprada na mong bulak.
Sa ulahi nga bahin, kini ang panawagan ni Latagan sa tanang mga customer nga nagapamalit og bulak sa iyang flower shop.
Panawagan nako sa mga katawhan, ayaw daw mo katingala na mahal gyud atong rose gyud atong basta nanay panahon sa okasyon. Mao gyud na ilang batasan nila sa tagiya sa mga rose. Magpamahal gyud sila.
Mga kabrigada, ang pagmahal sa presyo sa bulak mahitabo lamang sa matag panahon sa Valentine's Day. Apan, nang hinaot kita ng atong pagmahal sa atong Valentino o Valentina, dili lamang panahon sa Valentine's Day, kundili sa tanang panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ronnie Sandad sa 97.5 Brigada News FM Kidapawan, the Music and News Authority.